Kamusta po kayo, mga katropa? For today's video ay makikipaglaro tayo sa apo ng dalawang lolang ito na si Lola Lorna at kanyang Lola Edna. Siya nga pala si alias Nonoy at tawagin na lang natin siya sa pangalang Boy Kulapag, mga katropa. Ito nga kasi ang lingwahe nila doon sa Santa Magdalena. Ang ibig sabihin nga ng kulapag sa kanila ay makulit na bata, at kung makikita nyo nga itong si Nonoy ay makukulitan ka talaga.
<laughs> Oh, nung ka. Oo. Oo. Ano, gutom? <laughs> Nagutom na?
He, abo ma'am.
Ugis misa.
Mas lalaki.
At kasama nga rin pala sa videong ito si Baby Ayesha. Sa iisang kwarto kasi ay magkakatabi-tabi lang po sila. Shoutout na nga rin pala sa inyo, Ate Lorna at Ate Edna. Kita-kita na lang po tayo pag nakapunta kami ng Santa Magdalena. At dito na nga nagtatapos ang ating video. Paki-like and share at paki-follow na rin po ng page ko, mga katropa.